Let's go to the songs. Bakit Home? At bakit Journey?
Ako na muna, no?
Okay.
Home kasi, di ba po, kahit saang mapunta ka pa sa buhay, maging successful, kahit ang dami mo nang marating, babalik at babalik ka sa home. Ano ba yung home?
Agree.
Pamilya mo.
Agree.
Like ako, meron akong uno. Isa siya sa home ko. So, yung kahit anong mangyari, meron tayong babalikan talaga.
As a manager, parati ko sinasabi sa mga artists ko yan, never lose your way back home.
Yes.
Nice.
Bakit Journey?
Journey, because it reminds me of how I started as an artist, as a singer. Because may mga times, Tito Boy, I mean, kapag nasa industry kasi, it's not always rainbows and butterflies. And it's not served to you sa silver platter.
Correct.
Siguro yung iba, sinasabi nila, oh, ano, swerte mo kasi celebrity ka or artista ka. But it always comes with hard work. And when you work really hard, you will be, of course, you will excel and you will be successful in life.
Tama. And you will always be connected to that story.
Yes.
Diretsang tanong, matapang na tanong. Sa inyong dalawang magkaibigan, who is the better actress and who is the better singer?
Oh my God.
<laughs> Grabe yun.
Kasi nanonotice ko, you have that kind of relationship na pwedeng pag-usapan. Di ba? I mean, I think you have that kind of friendship. Sino ang mas mahusay na artista at sino ang mas mahusay na singer?
So, parang di ko kayang sagutin.
Ako din, di ko kaya sagutin, Tito Boy.
Okay, wag na natin.
<laughs>
Sinubukan ko lamang po yun. <laughs> Okay.
Hindi namin kaya, Tito Boy.
You have Uno now, and you've been a wonderful mother, a single mom in the last year or so, and bravo, di ba?
Yes po. Thank you. Yes.
I mean, bravo. Kung meron kang, <laughs> yeah, ang cute.
Oh my God.
<laughs> Thank you po.
Oh.
Di ba? Most important lesson in love that you've learned.
Huwag kang magbigay, huwag ka sobra-sobra magbigay. Kailangan matuto talaga magtira para sa sarili mo.
At kung meron kang payo na may kinalaman sa pag-ibig kay Julie Anne, ano yun?
<laughs> Siguro papayo ko sa kanya. Siguro mas ano lang, matalino kasi to, Tito Boy.
Oo nga.
Matalino tong si Julie.
That's true.
Siguro papayo ko na lang, mas ano na lang, mas masigurado pa sa mga gagawin. Kumbaga kung na-test mo na konti pa, konti pa.
Pero ang hirap nun, no? Lalo pag pag-ibig ang pinag-uusapan. Most important lesson that you've learned about love.
Mahalin mo ng lubusan yung sarili mo para makapagmahal ka ng iba.
Para makapagbigay ka.
Yes.
Di ba? Wow, I'm learning a lot. <laughs>
We learn from the master. <laughs>